Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Bansalan sa Davao del Sur guys, kung saan maraming nagtatanim dito ng mga gul- iba't ibang gulay sa paanan ng Mount Apo, bulkan ng Mount Apo guys. So ayan po, ang ganda ng land formation nito, nila dito guys, at ang lamig na lugar na ito guys. Kahit tirik na tirik yung init ay malamig pa rin guys. Ayan, at ang ganda ng mga lupa-lupa nila dito guys.
Ay, ubit na ba? Unod?
No, ito po ang bulkan uh, Mount Apo guys.
Wow guys.
Yan, kitang-kita natin yung nasa ibabaw tayo guys, nasa tuktok po tayo guys.
At uh, napakita ngayon si Mount Apo. At kita natin yung sulfur niya.
Ayan yun po, nakita nyo parang may sulfur na nilalabas.
Mayat maya ay tatakpan na yan ng ano, ulap.
Kita natin yung sulfur na nilalabas ng bulkan guys.
Paparating na ang ulap guys. Matatakpan na yan. Yung puti na yan guys na parang dilaw. Sulfur po yan ng Mount Apo. Hinihingal ako kasi ano ito kay bundok ba? Maglalakad kami. Grabe.